Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang maiksing istorya na ibabahagi ko muna sa inyo. Ako si Jake, twenty-three anyos, at kasalukuyang nagtatrabaho sa isang B P O company. Ako ang bunso sa tatlong magkakapatid. Nasa ibang bansa ang aking mga magulang kasama ang dalawa kong ate. Matagal na nila akong kinukumbinsi na manirahan kasama nila. Pero mas pinili ko ang mabuhay mag-isa sa aming bahay sa isang syudad sa Maynila. Ang sabi ko sa kanila ay para may tagabantay sa aming simpleng tahanan. Pero ang totoong dahilan ay ini-enjoy ko ang pagiging independent at buhay single. Sa tuwing araw ng sweldo, ay paniguradong magkakasama kami ng mga barkada at sa mga club kami madalas uminom. Kapag may extra budget, ay pipili kami ng babaeng dadalhin sa V I P room. Kapag medyo kapos, ay dun ko sa aming bahay dinadala ang nakuha kong babae. Kapag hindi kami nag-good time ng barkada, ay madalas sa bahay lang ako tumatambay at nanunood ng movies, at kapag sinumpong, ay manunood ng mga pang-adult movies. Gaya ngayon, nadala ako sa eksena na pinapanood ko sa pelikula. Bigla akong nakaramdam ng kakaibang init ng katawan. Dahil mag-isa lang ako sa bahay, ay malaya akong gawin ang lahat ng gusto ko. Inilipat ko ang source ng video sa T V at nagplay ako ng mapanuksong palabas habang nakaupo sa sofa. Finorward ko sa may bandang gitna kung saan bigay todo na ang dalawang pares. Nilakasan ko ang volume kaya't lalo akong nadala sa mga pigil na boses ng babae. Halos mapapikit ako habang pinupunaan ko ang pangangailangan ko bilang lalaki. Sobrang nadala ako at tuluyan akong napapikit. At laking gulat ko nang hindi ko namalayan na may nakapasok na pala sa aming bahay at nahuli niya ako sa kalokohang ginagawa ko. Ninang Elda, a- ano hong ginagawa niyo dito?
Si Elda ang pinakamalapit na kaibigan ni Mama. At siya rin ang isa sa mga napili niya na maging ninang ko nung ako ay binyagan. Nasa kuwarenta y singko anyos na siya at matangkad siya na babae. Sa tingin ko ay nasa five seven ang height niya at sobrang kinis ng kanyang balat. Maalaga siya sa katawan at puro imported na beauty products ang ginagamit niya na binibili pa ng kanyang asawa sa ibang bansa. Weekly rin siyang nagpapa-inject ng glutathione kaya sobrang puti ng kanyang balat. Kaya ang itsura niya ay parang dalaga pa rin. Close siya sa pamilya namin, lalo na sa akin. Sa kanya rin ako ibinilin ni Mama bago sila umalis. Regular siyang bumibisita dito sa bahay. At kung may padala naman ang magulang ko sa kanya, ay ako naman ang pumupunta sa kanila. May sarili na siyang susi ng aming bahay, pero kadalasan ay tumatawag muna siya bago pumunta dito. Kaya laking gulat ko nang bigla siyang pumasok sa pinto at naabutan ako sa ganitong eksena. Oh, uh, I'm sorry, Jake. Hindi ko alam na. Hindi na naituloy ni Ninang ang kanyang sasabihin dahil sa pagkabigla. Mabilis akong tumayo at isinuot ang aking shorts. Siya naman ay nakatulala lang sa akin at hindi kumukurap ang mga mata. Noon ko lang siya napagmasdang mabuti. Nakasuot siya ng mini dress na kulay pula at sa sobrang ikli nun ay nasilayan ko ang makikinis niyang hita at pati ang tuhod niya na sobrang puti. Mapang-akit din ang kanyang mga mata at makipot na bibig na may mapupulang labi. Nakasuot pa siya ng high heels kaya lalong sumeksi ang kanyang tindig. At kung pagmamasdan mo talaga, ay para siyang isang model. Bigla akong nagkaroon ng malisya sa kanya at naglaro sa isip ko kung ano ang itsura ng kanyang kabuuan kapag wala itong kahit na anong suot. I'm sorry, Jake. Tumawag kasi sa akin kaninang mama mo eh. At sinabi niya na baka raw pwede kitang puntahan dito. Ba- ba- bakit daw po? Sorry din po, hindi ko pala nalock yung pinto. Ang sabi ko habang nakatakip ang dalawang kamay sa umbok ko na nasa harapan ng aking shorts. Ang aking isang paa ay pilit inaabot naman ang aking underwear na nasa sahig.
Gusto lang niyang malaman kung bakit hindi mo sinasagot yung phone mo. Kanina ka pa raw niya tinatawagan. Eh, kaya naman pala. Abalang-abala ka dyan sa ginagawa mo. Ang kaswal pagkakasabi ni Ninang habang nakanguso sa kamay ko nakatakip sa shorts ko. Ninang naman. Hay nako, Jake. Huwag ka nang mahiya at nakita ko ng bawat sulok niyan. Nakalimutan mo na ba na sabay pa tayong naliligo ng bata ka kapag iniiwan ka sa akin ng nanay mo? It's natural, iho. Binata ka at likas na mapupusok ang mga lalaki sa ganyang edad. Hindi ko maalala yung mga panahon na yun, pero parang na-excite ako sa isiping sabay pala kami naliligo ni Ninang noong bata pa ako. Humakbang palapit si Ninang at yumuko sa harapan ko, sabay dampot sa aking panloob na suot. Sa kanyang pagkakayuko ay hindi nakalampas sa aking mata ang nabiyayaan niyang hinaharap. Nagkadikit ang aming mga kamay nang iabot niya yun sa akin. Hindi ko na maitatago kay Ninang na tinatablan talaga ako sa kanya. Kaya naman hindi ko na kontrol ang aking sarili nang tuluyang sipatin ang nasa loob ng kanyang dress mula sa kanyang pagyuko. Jake? Anong tinitingnan mo? Mabilis na tumayo si Elda at inayos ang kanyang suot na dress. Jake, hindi ko akalain na ganyan ka ngayon. Naiintindihan ko ang nararamdaman ng mga lalaki, lalo sa ganyang edad. Pero mali ang inasal mo kanina. Ba't ganun ka makatingin sa katawan ko? Baka nakakalimutan mo na ninang mo ko at parang nanay mo na rin ako. Ano ba yung nasa isip mo? Pasensya ka na po. Nabigla rin ako sa ginawa ko eh. Pero bakit nga? Dahil ba sa suot ko? Opo, Ninang. Ngayon ko lang na-realize na ang ganda mo pala at ang sexy mo pa rin. <laughs> Bolero, tama na nga yan. Bakit kasi hindi ka pa mag-girlfriend para may pinagtutuunan ka ng pansin? Wala pa kasi ako matipuhan eh. At saka, nag-e-enjoy pa ho ako sa pagiging single. Ano bang hinahanap mo sa babae? Napatingin siya sa palabas na pinapanood ko kanina. Hindi ko pa pala napapatay yung T V. Maganda ang bidang babae at halos kamukha yun ni Ninang. Hmm, yan ba yung tipo mong babae? Medyo matanda na siya pero ang ganda niya pa rin.
Sabay naming pinanood ang kaganapan at sinamantala ko ang pagkakataon. Hinawakan ko ang kamay niya. Grabe! Ang lambot ng balat niya. Parang kamay ng dalaga. Dahan-dahan ko tong idinantay sa aking kaliwang hita. Sigurado akong natangay na rin si Ninang, kaya nilipat ko ang kanyang kamay sa pagitan ng aking mga hita. Hindi naman ako nabigo dahil kusa siyang humaplos at tumugon sa gusto ko. Mm, kasi po, hindi ko na ituloy ang gusto kong sabihin na nais ko sana kung maaari ay pagbigyan niya ako. Tinamaan ako ng konting hiya. Ngunit, yes, Jake, may gusto ka bang sabihin? Tanong niya. Ho? Ah, eh, ah... Hmm, ano Jake? Ano bang gusto mong mangyari? Bakit hindi ka makapagsalita? Ah, eh, kasi po... Nagkanda, bulol-bulol na ako sa pilyang paghaplos ni Ninang. Ano? Gusto kong marinig mula sa'yo, inaanak. Sabihin mo. Hindi pa rin ako nakaimik. Ni- Ninang. Lumingon siya sa akin at nagtagpo ang aming mga mata. Muli na naman akong nahiya. Agad ko namang binawi ang aking pagkakatitig sa kanya at ako ay napayuko. Jake, gusto mo bang ituloy natin to? Ang wika niya habang unti-unti niyang binababa ang aking shorts. Opo, gusto ko po. Eh ano ba ang gusto mong gawin ko? Tanong niya. Hmm, kasi po, gusto kong... Nahihiya po ako eh. Hindi ko po kayang ituloy. Ano nga, Jake? Nahihiya ka pa rin ba? Hindi ba sinabi ko na sa'yo kanina na nakita ko na lahat sa'yo noon pa? At wala kang dapat ikahiya sa akin? Pero Ninang, mm, sige po, ituloy niyo na ho. Pagkasabi ko noon ay tuluyan niyang hinila pa ibaba ang shorts ko. Now we're talking. Hindi naman mahirap sabihin, di ba? Sabay ngiti niya. Unti-unting humarap sa akin si Ninang at parang may magnet na kusang naglapit ang aming mga mukha. Pero bago tuluyang maglapat ang aming mga labi, ay bigla siyang nagsalita. Aminin mo nga sa akin, Jake. Matagal ka na bang natatakam sa akin? Gadangkal lang ang pagitan ng aming mga labi at amoy na amoy ko ang bango ng kanyang hininga.
Hindi po, Ninang. Kahit kailan ay hindi nabahiran ng malisya ang pagtingin ko sa inyo. Nagsasabi ka ba ng totoo? Pero bakit ang lagkit ang tingin mo sa akin kanina nang maabutan kita? Sorry po. Eh kasi kanina ko lang napansin na halos nasa na pala ang lahat ng hinahanap ko sa isang babae. Nako Jake ha, nambobola ka na naman. Seryoso po ako. Ang gusto ko kasi sa babae, yung matangkad at maputi. Parang ang bango-bango kasi at malinis tingnan, at parang nakakagigil. Hindi ko na napansin na nagdire-diretso na ang pagsasalita ko at hindi yun nakalampas kay Ninang. Ang hilig naman ng inaanak ko. Ibig mong sabihin, gusto mo akong subukan sa kama. Hmm, pwede po ba? Walang pag-aalinlangan kong tanong sa kanya. Tingnan natin, magaling ka ba? Sa tingin mo ba ay kaya mo akong aliwin sa kama? Sa halip na sagutin ko ang tanong niya, ay agad kong sinuyo ang kanyang labi. At niyakap ng mahigpit. Tumugon naman siya agad at ilang minuto pa ay pareho kaming humahangos nang maghiwalay kami. Walanghiya ka, Jake. Ang husay mo nga. Ang wika nito at bigla akong may naisip. What's wrong, Jake? Bakit bigla kang natahimik dyan? Po? Ah, ano kasi? Baka pwedeng sabay nguso ko sa baba. I knew it. Go ahead, akong bahala. Sa puntong yun, hindi ko sukat akalain na pagbibigyan niya ako sa gusto ko. Lumuhod ito sa pagitan ng aking binti at doon na nagsimula ang lahat. Hindi ako nakatagal sa husay niya. Mabilis niya akong napasuko sa alapaap. Hingal at pawisan ako pagkatapos. Salamat, Ninang ha, pero paano ka? Anong paano ko? Ayaw mo bang lumigaya rin? Parang unfair naman yon sa part mo. <laughs> Parang may pinapahiwatig ka. Ano naman ang gusto mong mangyari ngayon, Aber? Ang gusto ko lang naman ay suklian yung ginawa mo, Ninang. Oh, come on. Suklian? O gusto mo lang akong tikman? Papayag ho ba kayo? Buong tapang kong tugon sa kanya. Kung sakali na pumayag ako sa gusto mong mangyari, ano ba ang gusto mong tikman sa akin? Eh, lahat po. Mula ulo hanggang paa. Lalo na yung para lang sana sa asawa niyo. <laughs> Wow, Jake ah. Sumusobra ka na. Hindi ka pa ba nakontento sa ginawa ko kanina? Sabi niya biglang napaisip at muling nagsalita. Iho, hindi na yata ako makakapayag sa gusto mong mangyari. Baka kung saan humantong to eh. Pero habang sinasabi niya yon, ay hinihila niya pa ibaba ang neckline ng kanyang dress hanggang sa bumungad sa akin ang masagana niyang harapan. Wow, Ninang. Parang wala kang asawa. Hindi ka ba masyadong kinukulit ang mister mo? Hindi kasi tumatagal sa kama ang asawa ko. Naku, kawawa ka naman po pala. Huwag kang mag-alala. Ako na hong bahala sa inyo. Anong ikaw ang bahala? Tumigil ka nga dyan, Jake. Tama na yung kanina, no? Hindi ka pa ba nakukontento? Hindi pa po eh. Dahil ho kasi sa inyo. Napakaganda mo kasi, Elda. Wow, ang sarap palang pakinggan kapag sinasabi mo ang pangalan ko, iho. Ang wika nito. Pagkasabi niya noon ay muli akong lumapit sa kanya. Jake, iho? Uh, anong gagawin mo? Teka. Elda, please. Hayaan niyo ako ngayon. Hindi ko na kayang tiisin ang nararamdaman ko para sa'yo. Pero Jake, may usapan tayo. At inaanak kita. Kahit hindi tayo magkadugo ay mali pa rin to. Wala na po akong pakialam. Masyado mo po akong naakit. Huwag ko kayo mag-alala. Walang ibang makakaalam nito. Wait, ano ba kasing gagawin mo? Hindi na ako nagsalita. Agad kong kinalas ang kanyang suot at inihiga sa sofa. At nagulat ako sa aking natuklasan. Parang twenty anyos lang ang katawan at kutis niya. Huwag ho kayong mag-alala. Susuklian ko ang ginawa niyo kanina. Agad akong pumagitan sa kanyang binti at wala nang nagawa si Ninang kundi iyakap ang mga binti niya sa akin. Jake, siguraduhin mo na tayong dalawa lang ang makakaalam nito ha. Huwag na huwag mong sasabihin sa iba. Tumango lang ako at sa isang sandali ay napakagatlabi na lang si Elda nang tuluyang umuga ang matibay na sofa. Para siyang nagdidilihiryo dahil sa tindi ng tinatamasa. Halos sabunutan ako nito sa sobrang gigil. Pawisan kaming pareho at halos magmakaawa to na wag akong huminto. Nakailang lipat din kami sa kusina, sa kwarto, sa banyo, at wala kaming kasawaan. Baliw na baliw kaming pareho. Ilang oras din ang lumipas ay tuluyan ko na rin siyang nadala sa alapaap. Ang tindi mo, Jake. Thanks ah. Sabi niya habang nakayakap sa akin at hingal na hingal.
Thanks din, Ninang. Sa ulitin po ah. Tingnan natin. Basta huwag mong kakalimutan ang pinag-usapan natin ha. Sikreto lang nating dalawa to. Makakaasa po kayo. Tikim ang aking bibig. Ilang minuto pa ay sabay kaming nakatulog sa aking kwarto. Isang linggo na ang lumipas mula nung manggaling si Ninang dito sa bahay. Pero hindi pa rin mawala sa isip ko ang nangyari sa aming dalawa. Para akong ginagayuma sa kakaisip. Nawalan ako ng interes sa ibang babae at si Ninang lang ang aking iniisip. Pati ang mga kaibigan ko ay nagtataka kung bakit hindi na ako sumasama sa mga gimmick nila. Hanggang isang beses ay may nag-birthday na katrabaho ko at napilit nila ako na pumunta sa paborito naming club. At gaya ng nakagawian, mamimili kami ng babae. Maraming bago at mga bata, pero wala akong matipuhan nang mapapansin ko ang staff na nag-a-assist sa amin. Maganda siya pero medyo may edad na. Sa tingin ko ay kaedad siya ni Ninang at may pagkakahawig sila. Pareho silang matangkad, maputi at maganda ang katawan. Pero mas maamo ang mukha ni Ninang. Kinausap ko yung babae at tinanong ko kung pwede siyang ilabas. Cherry ang pangalan niya. At sinabi niya sa akin na dati rin daw siyang dancer sa bar pero dahil nagkaedad na siya, ay na-promote siya bilang staff. Inaya ko na siya na lumabas at tinanong ko siya kung okay lang na sa bahay na lang kami dumiretso. Pumayag naman siya at nagbook na ako ng Grab. Ibubuhos ko kay Cherry ang kasabikan ko kay Ninang. Nung nasa sasakyan na kami, ay biglang nagring ang cellphone ko. Mabilis ko tong sinagot nang makita ko na si Ninang pala ang tumatawag. Hello, Ninang? Hi, Jake. Nasaan ka? Pauwi pa lang po. Bakit? Nandito kasi ako sa bahay niyo. Dito muna ako magpapalipas ng gabi. Natatakot kasi ako sa amin. Wala kasing asawa ko. At si Erica naman ay nasa bahay ng boyfriend niya. Si Erica ay ang anak niyang babae. Sige po, wala pong problema. Okay, tumawag lang ako para ipaalam sa'yo. Doon na lang ako sa kwarto nila Mare matutulog ha. Good night, Jake. Ingat pa uwi. After thirty minutes ay nasa loob na kami ng bahay. Lalo akong nadala sa idea na nandito rin si Ninang. Pagkasara ko pa lang ng pinto, ay agad ko nang sinunggaban si Cherry. Wait, dito ba tayo? Tanong ni Cherry. Oh, bakit ayaw mo ba? Hindi naman. Mas okay nga eh, kasi may thrill. Ikaw lang ba nakatira dito? Nope. Kasama ko ngayon ang ninang ko. Pero don't worry, tulog na tulog na yon.
Hindi na ako nag-aksaya ng oras at inumpisa na namin ang aksyon. Kailangan masulit ang bayad. Nakahiga na ako sa umuugang sofa at nasa ibabaw ko na si Cherry. At mula sa kanyang likuran ay napansin ko na may ilaw na nagmumula sa maliit na siwang ng pinto ng kwarto nila Daddy. Pinagmasdan kong mabuti at nakita ko si Ninang na nanunood sa pagpapakasasa namin ni Cherry. Maliit lang ang espasyo kung saan nakadungaw si Elda. Pero sapat na yon para makita ko ang kalahati ng kanyang katawan. Nakasuot siya ng kulay blue na robe. Tinitigan kong mabuti ang suot niya kahit sa malayo ay nakakaakit pa rin siya. At alam kong gigil na rin to sa kanyang napapanood at naririnig. Halos mapahiyaw kasi si Cherry sa gigil ko sa kanya. At hindi ko inakala na ganito pala siya kaingay. Muli kong sinulyapan si Elda. Sa pag-angat ng aking mga mata, ay nakita ko na kagat-kagat niya ang kanyang malabi. Nagtagpo ang aming mga mata na parehong punong-puno ng kasabikan. Hanggang dito na lang po ang ating kwento.